Welcome to Sigayan Bay. O, nakapagdagat na ba ang lahat? Hello, baby Kira. We go swimming. Yeah.
Living.
Let's go! Swimming, swimming! Summertime! Shortcut by Easter Road. Ayan, dahil sobrang excited ko pagpunta sa beach, nakalimutan ko magdala ng pambomba. Ito nga pala yung mga in-order ni misis sa online. Ta sa pagpapahiram ng bomba. Thank you po. <laughs> Thank you po. Kung kayo nga pala yung magsuswimming, I need you magbayad ng ecological fee. Tayo dito San Juan, pupunta muna kayo ng Municipal Tourism Reception Area. fifty pesos lang naman po ang adult. Babayad ka dito kay ating maganda.
Hello po. <laughs> Welcome po sa bayan ng San Juan.
Thank you po. Medyo katanghalian, tapat na nga ang biyahe namin papunta San Juan. Yo!
Going to beach.
Welcome to Sigayan Bay!
Going to beach.
Ate Kelly, Baby Kira, where are you going?
Shopping isn't what?
Well, dito nga pala yung kwartong pinareserve ng mga katrabaho ni Bebs. twelve five nga pala ang bayad dito. Seven beds siya. With matching T V. May dalawang makulit. May sarili na nga rin pala siyang banyo sa loob. Tapos sa labas naman maraming public toilet kaya hindi mahirap. Meron nga pala sila mga guidelines dito sa room. Basahin nyo na lang kung sakali mag-check-in din kayo. Dahil wala pa sila, tamang kulitan muna kami. Dito, dito kayo di kakita. Yeah! So, dahil solo pa namin, kami muna ang magsaya. Woohoo! <laughs> Okay lang na, picture na. Kelly!
I go to beach.
<laughs> We go to the beach. Sigayan Bay. Buti na lang medyo makulimlim ang panahon kahit santing pa rin ang init. Kaso, low tide oh. Ate Kelly, Kira. Ayan, play na kayo dyan. Kira. Sigayan Bay, Laiya. Sabi, dami rin tao. Low tide nga lang. In the sun. We're here now at the beach. Swim? Later na yung swim. Play na lang muna sa sand.
I want to go.
You want to go there? What about the toy? Hmm.
Uh,
Later, you want to go there?
Yes.
Okay. Put all the toy in a basket. Then we will go there.
Yeah, take a water. Kira, Ate Kelly.
Hi. I'm a
Mga kiddos. Dali, ah. Halika na dito, dali. The waves coming. Kira! Paminsan-minsan ay kailangan din natin mag-relax, magdagat, para naman maiba naman. Lalo na ngayon napakainit ng panahon, magdagat na kayo. Shoutout sa mga katrabaho ni Missus Hindi na ako nagpaalam na magbibideo kaya sumimple na lang ako dito sa Gedli. Maraming salamat po. Super nag-enjoy kami lalo na mga kiddos. Almusal time bago mag-beach. Super sulit po ang pagpunta namin sa dagat. Salamat ulit sa mga ka-workmate ni Missus Ingat lagi.